Te, paano kita sa niya katrabaho? Pati pagkaon ko sa bakon ko pa ni. Na-nervyos sa, sa ano, sa kulob, kulob. Hmm? Pero tiyak baka baka duka niya. Grabe yung tibok-tibok ng puso niya. Diyos ko. Oh, Diyos ko. Pinanervyos yung mga alaga ko. Ang kami sa ito. Eh. Di mabinantay lang ko na sa inyo eh, no? Iobra ko to. Nahulog ika. Eh, batas mo ne. Minamon lang kita sine. Iobra ko to. Lain niya ano ni Paris. Oh, ya iya nga hingal oh. Tapos perte ang nervyos niya ba? Grabe yung nervyos niya. Yung dibdib niya ay kumakabog. Sok nila sa ano, sa unan sa kapuno. Tingnan mo. Pati yung pet niya dito na sa akin, oh. Inakyat ko sila dito sa higaan para maibsan yung nervyos. Bye-bye! Thank you for watching! Share ko lang kung paano may kidlat dito at saka kulob at saka malakas na ulan, kung ano yung ability ng aking mga ano, alaga.